Sa mga nangyayari rito sa atin.
Nakakalungkot, di ba? Ang bigat sa puso. Natapos na yung galit ko. Nandun na lang ako sa panghihinayang na parang natatakot ako para sa taong bayan sa kung ano yung pwedeng mangyari sa kanila sa ginagawa nila pakikibaka. But karapatan nila yun eh. Hindi natin mapipigilan ang galit ng taong bayan. Sana bago nila naisip na hindi ituloy yung proyekto, naisip nila yung maraming buhay na masisira. Eto na to yung bilang tao. Paano na tayo?
May panghihinayang ba, Judy Ann? Dahil isa ka sa mga matataas, sa malalaking nagbabayad ng buwis, and yet malaman mo ganito lang pala.
May pikon, definitely. May pikon. Kasi ang tagal ko na nagbabayad ng tax eh. And alam ko yon bilang responsibilidad ko yon. Nakasuhan ako.
Nakasuhan ka pa noon, di ba? Oo.
But there are things that you have to pay when you're in this industry. And alam mo, yun nga ang sana itong nangyayari sa bansa natin ngayon, maging wake-up call siya sa maraming tao. Sana may matutunan tayo dito. Finally, sana may matutunan. Kasi ako naniniwala akong hindi naman lalabas itong mga isyong to kung hindi na papapanahon eh. Siguro
Kung kaya mong mabuhay sa Tondo, kaya mo ring mabuhay saan man sa mundo. Morly Alinio, ito ang Tondo.